Chief, ano sa palagay ninyo?
Interesting story. Tingin ko, yung iba totoo. Pero ang tanong, sino mag-frame up sa kanila at bakit?
Tinanong nga namin sila, Chief, kung meron silang mga kaaway na pwedeng gumawa sa kanila nun. Pero wala naman silang maisip eh.
Chief, hindi kaya na-frame up lang sila ng mga totoong magnanakaw?
Chief, na-process na po lahat ng gamit na ninakaw. Wala pong nakita kahit fingerprint. Malinis po.
Maraming salamat, Samson. Monde, pwede mo nang isoli yung mga gamit ng may-ari. Go ahead.
Sige, Chief.
Yung Chief.
Bobby, ako na lang magbabalik ng mga gamit sa mga may-ari.
Tonyong, samahan na kita.
Hindi na, Samson. Kaya-kaya na yun.
At, sir, bakit kayo pa magbabalik? Iutos niyo na lang kina Torres.
Gusto kong ikutan ang lahat na involved. Dahil malakas ang kutob ko, isa sa kanila ang magnanakaw.